Ayan mga idol, ang bilis naman matuto tong mga cute kong rabbit. Ayan mga idol, ngayon gagawa po tayo ng simpleng lagayan ng tubig para sa ating mga rabbit. So mga idol, simulan na natin. Mga idol, yung mga gamit para gagawa po ako ng simpleng lagayan ng tubig para sa ating mga rabbit. Ayan po mga idol. Galon, tsaka hose, tsaka galing po sa Lazada. At tsaka ito po yung tinatawag na automatic drinker, kutsilyo, gunting, at tsaka epoxy. Kailangan kasi ng tipon dito kasi maluwang. So kung maluwang naman din sa inyo, lagyan nyo na ng tipon sa ilalim. Tapos ito po yung galon. Butasin po natin to. Ayan mga idol, ito po maliit, ito po medyo malaki. So yun na nga, wala ngang, ito lang po yung size na available dito sa bayan namin. Medyo mahirap po pumunta dun sa isang bayan na malayo. Yun po ay tinatawag na Odiongan. Odiongan yung bayan doon. So, ito bang ginawa ko? Dito ko na lang po ito ilagay para didikit siya. Ayan. Ayan po mga idol. So, ito po siya ang ilagay natin dito. Ayan, dito po natin siya ilagay. Ayan mga idol, nalagyan ko na po siya ng hose dito sa butas niya. So, kailangan na lang natin lagyan siya ng epoxy.
Idol, natapos ko na rin gumawa ng automatic drinker para sa ating rabbit. Ayan mga idol. So ang problema nito, kung marunong ba sila uminom na gamit yung automatic drinker. Ayan mga idol. Ito, kunin ko na po to kasi pangit po pag ganito kasi naiitlogan po siya ng mga lamok. So ito talaga mas maganda. Ayan mga idol, ang bilis naman matuto tong mga cute kong rabbit. So, madali lang pala talaga to. Ayan mga idol, natapos ko na rin yung ginawa ko. Yung lagay ng tubig ng mga rabbit natin. So, mga idol, hanggang dito na lang. Bye!
Thank you for watching my videos. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you again. Bye!